Back-to-back blowout! Morning tayo ngayon!
Yeah!
Birthday celebration ni Kumparing Ivan!
Woy! Happy birthday!
At maagang pamasko rito sa Barangay Ninoy Aquino, Angeles, Pampanga, kung saan nagmula si Ivan. Yeah! Bro, Ivan, may gustong bumati sa'yo ng happy birthday! Yun! Happy birthday, Ivan! Ang sigaw ng iyong mga kababayan dito. At kababayan ko rin na Kapampangan, syempre. At bukod dyan, Pekto, ay meron tayong mga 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 gimmick dito, di ba?
Tama. Mm-hmm. Eto na.
Dahil meron na uh, nag-birthday na kaibigan natin dyan, meron face painting, may mga clowns, may mga magicians para makumpleto ang mga birthday, ang ating birthday party.
Mm-hmm.
Kasama rin ni Ivan ang mga batang nag-celebrate din ng kanilang mga birthday this week.
Uy!
Kasabay ni Ivan!
Ayan, oh.
Hello! Happy birthday! Kaway, kaway, guys!
Happy birthday!
Kaway! Eh, yun, yun, yun!
Yes! Happy birthday.
Kaya naman, di ba, no, Pekto, meron tayo dito, ano, meron tayong mga inihandang mga panregalo sa kanila.
Okay. At syempre, Tony Pet. Mga sorpresa yan.
Meron silang libreng medyas, merong teddy bear, stuffed toys, damit, at meron ding school supplies.
Stop toy. Mm-hmm. School.
Okay?
Alright. At bukod dyan, anak ko, Tony Pet, Ivan, dahil birthday mo nga, alam mo ba na meron kang ka-birthday mismo dito sa lugar na kung saan ka lumaki?
Oo!
Nako, totoo yan. Tawagin natin si Ate Rema Panlilio. Ate Rema, Ate Rema, Ate Rema, Ate Rema.
Ate Rema Panlilio, nuka rin ka!
Ayan, Ate Rema. Good morning sa'yo. Kailan po ang birthday niyo talaga?
Ngayon po, December twenty-three.
Ay, nako naman, December twenty-three. Happy birthday sa'yo, paring Ivan, Papa Bear, at sa'yo din, Ate Rema. Happy birthday po. Ito po ang inyong cake. At ayan po.
Thank you po. Maraming salamat.
Ayan, ayan, happy birthday. At hindi lang yon, marami pa tayong sorpresa.
Ayun.
Ha? Dahil dalawang araw na nga lang, di ba, Tony Pet?
Oo, tama, makakatanggap din ng maagang aginaldo. Hatid ang ating sorpresa box ang ating mga kababayan dyan, mga Kapampangan boys. Yun!
Yun, oh!
Kalabasa <laughs> para sa'yo.
<laughs> Sorpresa yan.
Okay, game. Ayun, pakita mo, pakita mo.
Ayan, ayan. Ay, pakita mo.
Ano yan?
Ano yan?
Maglaba ka raw.
Maglaba ka.
Ihiwalay ang dekolor sa puti.
Maglaba ka. Hop! Ikaw, anong...
Oy, Pichel.
Oy, pitchel, pitchel.
Magpa...
Mag-inom ka na.
Oh, very good, ha?
O yan, ayan, oh. Water canister.
Happy birthday kay Kuya Jay Tala, ha? Nagmamaliw para sa atin dito sa service natin, ha?
Ano yan? Uy! Hamon! Hamon!
Alright.
Napakahusay. Te, ano yan?
Mahusay! Ano yan?
Ah, ano yan?
Posporo?
Ano yan? <laughs> Posporo?
<laughs> Mag!
Posporo. Mag! Uy!
Tuloy-tuloy yan! I-distribute natin yung mga regalo natin sa ating mga, mga kiti Kapuso rito na Kapampangan, ha?
Magpainit na ng tubig. Magpainit na ng tubig. Ay, ikaw, teddy bear. Okay.
Magbabalik kami. Back to studio!
Wow, hamon!
Happy birthday, Ivan!
Happy birthday, Papa Bear! Ayun, oh. Pichel. Ipit.